Paano nagkakaroon ng mga varicose veins and spider veins? Unang-una, maaring dahil sa lahi. Kapag ang iyong mga magulang ay merong makikita kang mga ugat na malalaki, ito ay dahil sa namana mo ito. Pangalawa ay kung ang trabaho mo ay palaging nakatayo, halimbawa matagal din na nakaupo, basta ang mga paa ay palaging nakababa. Yan, may chance kang magkaroon ng varicose veins. Pangatlo ay kung ikaw ay obese o medyo heavyweight. Siyempre, ang dinadala ng iyong mga binti ang iyong timbang. Kaya merong force of gravity, kaya maraming blood flow pababa. Ang apat ay hormonal influences tulad ng pagbubuntis habang nasa puberty age at menopausal age. Or panglima ay kapag ikaw ay gumamit ng mga birth control pills or yung contraceptive pills, umiinom ka nito, may chance ka magkaroon ng varicose veins. At kapag ikaw ay umiinom rin ng mga postmenopausal hormonal replacement, paano naman natin susolusyonan ang mga varicose veins? Sclerotherapy. Paano nga ba ito ginagawa? Titingnan ang inyong mga binti kung saan merong spider veins or varicose veins. Iyan ay i-injectionan ng gamot. Ang tawag namin ay sclerosing agents. So, ito ay mawawala. Makikita nyo dyan na nawawala pagka-inject yung mga spider veins. Immediate ang resulta, pero after ng pagkaka-inject ay pwedeng magkaroon ng mga pasa. Pero temporary lamang ito. And then, lalagyan po natin ng compression stockings. Kung ayaw nyo pang magpa-injection, isa pong paraan upang makaprevent and also mawala yung pananakit ng mga binti kung kayo ay meron ng varicose veins ay gumamit ng compression stockings. Ito po ay hindi ordinaryong stockings kasi ito ay pit na klase ng stockings na parang mayroong rubber. Bakit tayo gumagamit nito? Upang ang mga dugo ay makabalik ulit pag kayo ay nakatayo, ay may pooling of blood sa mga binti, ay tutulungan ng compression stockings na bumalik paakyat sa ating puso. Isa pang preventive measure na pwedeng gawin ay tuwing pagkatapos nyo magtrabaho ay itaas ang paa o tinatawag nating leg elevation upang ulit bumalik ang mga naipong dugo sa paa pabalik sa sirkulasyon paakyat.
Isa pang paraan upang makaiwas na magkaroon ng varicose veins o lalo pang lumaki ang iyong mga varicose veins kung ikaw ay meron na, ay iwasan mababad sa mainit na tubig ang iyong mga paa at binti o di kaya ay umiwas masyadong mainit na mga lugar kasi ang tendency ng ating mga ugat kapag mainit ay lalong bumuka. So, mas lalaki ang iyong mga ugat sa paa. Yan po ang ating tips upang makaiwas at magamot ang varicose veins and spider veins.